Mga ka-D I Y, ganito na rin ba ang burner ng kalan nyo? Ayan, no? Puro tape na. Pansamantagal. Ayan, dahil marami akong nakita sa online ito, papalitan na natin yung ating burner na sirang-sira na. At pinaobra lang natin yan mga ka-D I Y para may magamit lang tayo.
Hello mga ka-D I Y, welcome to my channel. Ayan mga ka-D I Y, dumating na yung ating order na burner, no? Ating stove. Ayan, ito yung stove natin. Ayan. Ito yung ginawa natin na stove, no? Ayan, puro puro tape na siya. Dahil ano na, sira na. Ayan, sira na siya. Oh. Pero okay pa yung katawan, no? Ganda pa. Ayan. Ayan, ito. Tanggalin na natin. Ayan. Sira-sira na. Nilagyan ko lang ng aluminum tape. Pangsamantala. Ayan, oh. Tapos tanggalin na natin to. Ayan. Ito, sira na rin to. Tinakpan ko na yan sa loob. Kasi sira na siya. Ayan, oh. Ayan, papalitan na natin ng burner. Ito yung ginawa natin na gas, ano no, kalan, no. Ayan, no. Ayan, ito yung pinalitan natin. Ayan, nilagyan natin ng stainless. Ito, stainless na sa likod. Dahil nabulok na yung patungan. Ayan, no. Ito, stainless na to mga ka-D I Y, no. Dahil nabulok na yung patungan niya. So, ayan, ikakabit natin yung dito. Yung burner na bagong bili natin. Ayan, napakarumi yung ilalim. Punasan muna natin. Ayan mga ka-D I Y, no, papalitan na natin ng bago. Itong ating luma na burner, no. Ito na ipalit natin. Bago. Okay. Dito lang natin idaan.
Ayan, swak, swak na siya mga ka-D I Y. Sakto yung in-order natin, no? Tapos dito, ayan, no? Swak na swak. Tapos subukan natin ito kung sakto lang yung taas niya. Ayan. Ayan siya mga ka-D I Y. So, subukan natin. Buksan natin. Ayun mga ka-D I Y, oh. Galing. Oh, ha? Patay natin to. Oh. Sakto lang siya mga ka-D I Y.
Testingan natin, lagyan ng kawali. Ayan, sakto lang din. Pati yung clearance ng apoy, tamang-tama lang. At ito lang din yung sukat ng burner natin mga ka-D I Y, no? Yan yung haba niya. Tapos yung lapad naman, may sukat din tayo dyan. Sa online ko lang nabili, basta ganun na sukat. Tamang-tama yan sa mga ganito na stove. Okay? Maraming salamat sa panonood. Please like and subscribe and click the notification bell para updated kayo sa susunod ko pang mga video. Salamat!